So, what's up na naman guys? Andito ngayon tayo, nagbabalik si Rhon Adventure. Sabi nila sa Benguet lang daw merong repolyo. So guys, papatunayan ko sa inyo na hindi lang sa Benguet merong repolyo. At take note, alam nyo ba kung saan to? Dito lang naman to sa Amadeo, Cavite. Ito. Ayan oh, guys, oh, ang dami oh. Talaga. Sarap mag-ani ng repolyo. Ganda oh. At guys, doon, meron din sila mga pechay Tagalog at doon nagtatanim pa sila ng ganito daw sabi ni Kuya. Nawala agad si Kuya eh. Ganito, repolyo, nagtatanim din sila doon. At doon meron silang mga lettuce. Ayun sa kabila, kabilang side. Nakakayang pumasok. Hindi kasi ako nakapagpaalam. So guys, ayun, may mga lettuce sila doon sa kabilang side. Ito, siguro mga ilang months aanihin na nila to. Ganda oh. Tingnan nyo naman guys yung repolyo. Ang ganda ng pagka, ano, sariwa-sariwa yung dahon. Gaganda oh. Yung laki ng isa oh, yun, oh. Yun, para na ako nakarating sa Benguet. Na hindi ko akalain dito pala sa Amadeo makakikita ng ganito. Yun oh. Kasi guys, kung tutusin, hindi pa ako nakakarating ng Baguio. Eh feeling ko nakarating na ako ng Baguio. Dahil dito sa repolyo. Dahil sa repolyo, nakarating na ako ng Baguio. <laughs> Kahit Cavite pa rin. At Amadeo lang, di ba? Yun. At sige guys, uulan na. Ingat kayo dyan. Bye-bye.